Back mga Kaili, isang panibago na naman tayo Kaili na episode for today. Napakasimple lang Kaili, munti ka na tayong hindi nakabili Kaili. Mahirap talaga Kaili pag malapit na talaga ang Holy Week. Konting-konti na lang Kaili, isang araw na lang. Ah, Huwebes Santo na. Muntik na tayo Kaili na hindi nakabili. Mahirap kasi Kaili pag wala tayong content na may upload, bababa yung revenue natin. Nasubukan ko na yan Kaili, <laughs> kaya kaya gagawa lang tayo Kaili, napakasimpleng recipe. Buti na lang, may isang tindahan Kaili na bukas. Doon lang tayo bumili, kaya bumili tayo ng bangos. Napakasimple lang Kaili, madaling sundan. Kaya gagawa lang tayo ng paksiw na bangus. Wow, wow, wow. Dahil nga sa hirap ngayon, maagang nagsasara yung mga nasa palengke Kaili dahil siyempre alam mo na, pag mga ganito Kaili ay Holy Week, malapit nang mag Holy Week ay talaga sila rin nag-aano rin. Kaya napakasimple lang, mabuti na lang Kaili at mayroon pa tayong na-upload ngayon. Kaya napakasimple lang para sa ating <laughs> episode for today. Kaya kung bago lang kayo sa channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya tara Kaili, papakita ko ang aming simpleng sangkap para sa ating paksiw na bangus. Kaya episode natin for today.
Paksiw na bangus.
Kaya tara Kaili, kung handa na kayo, tara samahan nyo na ako. Kung handa na, tara, let's go!
Let's go!
Papakita ko, ito yung, yung bangus natin Kaili, ang dalawa. Pinatanggalan ko lang to kanong kaliskis Kaili, tapos slice lang natin to Kaili, mga tatlong hiwa lang. Sakto lang to Kaili para sa ating paksiw na bangus. Tapos, ito yung sangkap niya Kaili. Meron tayong luya, bawang, sibuyas, siling green, laurel na pampaswerte, kurak na paminta, at meron tayong ampalaya, at meron tayong talong, pampaalat na patis, pangpaasim na suka. Yang Kaili ang ating simpleng sangkap para sa ating paksiw na bangus. Bago pala ito natin siya ipapaksiw Kaili, gigisahin muna natin yung sangkap para mas mabango. Kaya panoorin nyo lang Kaili, sana magugustuhan nyo ang ating episode for today. Madaling sundan at madaling gagawin Kaili. I-slice ko muna ito Kaili ng mga tatlong hiwa lang Kaili. Goods na goods na yan. At ito naman yung sangkap, ayusin na ba yung mukbang. Kaya tara, let's go! Kaili, slice muna natin yung bangus. Tatlong hiwa lang Kaili. Yan. Ganito lang Kaili, goods na yan.
Yan. Simpleng-simple lang to Kaili para sa ating paksiw na bangus. Yan Kaili, hugasan muna natin to. Tapos si Boy Mukbang ayusin niya na yung sangkap Kaili. Simple lang Kaili. Ang mahalaga lang Kaili, meron tayong may upload everyday. Kaya balikan lang natin ulit yan Kaili, hugasan muna natin. Yan na Kaili, nag-umpisa na si Boy Mukbang. Kaya tapos lang natin maghugas Kaili sa bangus. Si Boy Mukbang ay inumpisahan na Kaili ang kanyang gawain yung bawang. Yan, simple lang naman Kaili yung sangkap natin. Bawang, sibuyas, luya, at yung gulay natin Kaili, talong at ampalaya para sa ating paksiw. Wow, wow, wow. Yan Kaili, balikan na lang natin ulit yan mamaya si Boy Mukbang. Pag naggigisa na tayo sa ating sangkap Kaili na bawang, luya at sibuyas Kaili. Yan na Kaili, nagpapainit ng mantika para magisa natin yung ating mga sangkap para mas mabango Kaili. Yan na Kaili, mainit na yung mantika natin. Ilagay natin muna Kaili yung luya. Try nyo to Kaili, ganitong pamamaraan sa paksiw. Simple lang para mas bumango Kaili. Tsaka natin titimplahan ang ating paksiw. Yan lang natin Kaili, maluto yung luya. Hindi na lang natin binalatan yung luya Kaili. Hinugasan lang natin para magkaroon tayo ng ano, kasi nasa balat din yung luya Kaili ang ating mga ano, vitamins. Yan na Kaili, okay na. Ilagay na natin yung bawang. Napakabango na Kaili pag nakagisa. Hindi gaano siya kasi Kaili sisipa yung mga ingredients natin pag hindi nakagisa. Yan. Try nyo Kaili sa paksiw. Uh, ganito lang gagawin nyo. Gigisa nyo muna. Yan. Lagay na natin Kaili yung sibuyas. Simpleng paksiw lang to Kaili, pero sigurado. Taob ang kaldero. Yan Kaili, okay okay na yan. Ilagay na natin ang ating bangus.
Yan. Maglalagay na tayo dyan, Kaili, ng suka. Yan, kunin muna natin, Kaili, yung mga sangkap natin. Kaili, maglalagay na tayo ng suka. Uh, one fourth cup ng Kaili. Dagdagan pa natin ng isa pa. Kasi one fourth lang to, Kaili, para kalahating cup. Yan. Tapos, yung patis natin, Kaili, ay isang, isang cup lang. Meron tayong cup na maliit. Yan. Para malasa na yan, Kaili. Tapos maglalagay tayo, Kaili. Kunin pa natin, Kaili, ang ating sangkap. Maglalagay pa tayo, Kaili, ng Cookie Man. Yan. Cookie Man natin, soy sauce. Isang cup din ito, Kaili, na maliit. Ito kasi, Kaili, ay nagbibigay ito siya ng aroma o bango. Yan. Para sa ating niluluto. Yan. Yan na, Kaili. At maglalagay na tayo ng tubig. Kunti lang, Kaili, isang cup na tubig. Yung tubig natin, isang cup, yan. Kasi maglalagay tayo ng gulay, Kaili, para maluto yung gulay natin. At maglalagay na tayo ng crack na paminta para mas bumango. Yan, konti pa. At laurel, Kaili, na pampaswerte. Napakasimple lang para sa ating paksiw. Yan. Subukan nyo ito, Kaili, ganitong luto sa paksiw sigurado. Taob ang kaldero. Grabe, Kaili, napakabango sa ating paksiw. Kaya ano muna natin yan, Kaili, at mamaya tatakpan na natin yan. Bango. Try nyo to, Kaili, ganitong yan na, Kaili, wala nating ilalagay, sili na lang at yung gulay natin. Kailangan, Kaili, sa mga ganito ay mahina lang yung apoy, Kaili. Yan. At titikman na natin, Kaili, kung anong kulang, pwede nating dagdagan bago natin ilagay yung gulay. Napakasimple lang, oh. Check natin, Kaili, kung okay na ba. Abo. Ayos, Kaili. Panalo. Takpan muna natin, Kaili. Sarap. Napakasimple paksiw lang pero panalo. Kaili, pagkalipas ilang minuto, balikan natin. Wow! Baliktarin natin to, Kaili, para magpantay. You know? Wow!
Napakabango Kaili. Yan, babalik rin natin Kaili dahil magpantay yung lasa Kaili. Mahirap kasi Kaili pag wala tayong ina-upload na video. Yung revenue natin nagbabawas. Kaya kailangan talaga tayo mag-upload. Yan. Panalo Kaili. Wow. Yan na Kaili. Pwede pwede na tayo maglagay ng gulay. Yung okra at o yung ano natin. Ah, ampalaya. Ampalaya at talong. Bago tayo magsha-shout out Kaili. Lagay muna natin yan kasi painin lang naman to Kaili yung apoy natin na hindi gano'ng siyang malakas. Mapapalaban na naman dito si Boy Mukbang Kaili. Ilagay na natin ang ating talong. Yan. At ilagay na natin Kaili ang ating siling green. Yan. At magsha-shout out muna tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers dyan. Takpan muna natin. Napakainit. Kaya shout out muna tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out Laila Gatagayama from Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Ate G B T V.
Shout out.
And Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Grudas.
Shout out.
Giovanni Yimbao.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Carlos, San Rafael, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from um, Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
And K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Stout.
<laughs> And E C X ng Cameroon.
Stout.
Stolaro Group.
Stout.
Walk Riders.
Stout.
Alabang Boys.
Stout.
Sonora Boys.
Stout.
K M D Department.
Stout.
G. Puyoy.
Stout.
Hero.
Stout.
Gilbert Santos.
Stout.
Chris Molina.
Stout.
Glenn Agatun.
Stout.
Lorenzo Borja.
Stout.
Jaden Radi.
Stout.
Kim De La Vega.
Stout.
Fernando Caño.
Stout.
Jurel Davilla.
Stout.
R J Valentino Bal.
Stout.
Gilbert Sulubre.
Stout.
Yun mga kaili ang mga solid natin na silent viewers, lalo yung mga O F W natin na silent viewers. At maraming maraming salamat sa inyo. And Kopi Boys, shout out sa inyo dyan. Kopi Boys, napakasimple lang ating episode for today.
Coffee Boys.
Gumawa na tayo ng paksiw, Kaili style. Kaya shout out sa inyo dyan at big shout out sa iyo. And Ma'am Michelle Kawakubo.
Stout.
Shout out sa inyo dyan, ma'am, at ingat ka palagi. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo. Shout out sa iyo dyan, ma'am, at ingat ka palagi. And advance happy holiday oh, sa ating lahat mga kaili. Uh, ngayon kaili holiday na kasi lang yung iba may pasok pa kagaya namin, may pasok pa. Kaya advance Holy Week and happy holiday. Kaya tara, balikan na natin ang ating episode. Baka nasunog na. <laughs> Ang ating paksiw, paksiw pa lang, nasusunog na. Kaya sa ating kaili, pangulam. Pwede rin pulutan, pero sa atin,
Pangmukbang.
tara kaili, balikan na natin ang ating recipe, paksiw na bangus. Wow, wow, wow. Kaya tara, let's go! Kaili, pagkalipas na, pagkatapos natin mag-shoutout, balikan na natin ang ating paksiw. Wow! Konting-konti na lang kaili, ay okay na to. Check na natin kaili kasi nilagyan na natin siya ng gulay. Kunti na lang kaili at maluluto na rin yung gulay natin. Yan, yung ampalaya at yung talong. Napakasimple lang kaili para sa ating paksiw. Minsan kasi kaili, pag mga ganitong luto ay hinahanap-hanap natin kaili. Dahil dito sa social media kaili, lahat ng ano ay madadaanan natin. Hindi natin lahat uubusin.
Para lahat naka-content si Kaili yung mga vlog natin. Para naka-alternate. Kaso lang ngayon Kaili ay Holy Week ay puro isda muna tayo Kaili at gulay.
Gutom na ako.
Yan, nagugutom na si Boy Mukbang sa amoy pa lang. At titikman na natin yung Kaili. Hindi na tayo maglalagay ng mantika Kaili dahil may mantika to nung nagisa tayo ng mga sangkap niya. Tikman na natin kung okay na ba ang ating ginawa dahil may gulay nang nilagay. Wow! Panalo Kaili. Nakakagutom na. Ah, lim-, limang minuto Kaili, okay na to. Titikman lang ating hurado yan. Goods na yung timpla natin. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaili, pagkalipas ng lim-, limang minuto, balikan na natin. Wow! Okay na to. Yan Kaili, tikman lang ating hurado. Okay na to. Yan na Kaili, pagkalipas ng ating maikling pagluluto ay titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating paksiw na bangus.
Okay, okay na to, Kaili, lami kayo.
Yan na Kaili, oh. Wow, napakasimple lang para sa ating paksiw na bangus. Yan. Maghain lang kami ng kanin Kaili at hababa na. Wow, wow, wow. Yan na Kaili, ang ating finished product, paksiw na bangus. Wow, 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 wow. Yan, may hotdog pa si Boy Mukbang Kaili. Try si Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. <laughs> Yan Kaili, oh. Wow, tara. Natin hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng recipe. Paksiw na bangus, rice natin Kaili. Wow! Tara, let's go! Uhahay! Oh my God! Wow! Yan na Kaili. Tara. Yung Kaili, katatapos lang natin gumawa ng simpleng recipe. Paksiw na bangus, Kaili style. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat Lord mga kabiskat na blessing. Maraming salamat Lord and God bless our. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintay nyo.
Tara!
Haba na.
Habhaba na! Napakasimple lang ang ating episode Kaili, overload, paksiw na bangus, wow, wow, wow. Kaya tara, kain tayo sa inyo, Mads, Mads in Japan, Jimboy Lauriso from Rome, Italy, Bisdak living in Japan, and Laila Gutagayama from Japan, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo. And Damaso Ramos, idol, kain tayo. Damaso Ramos, sumabay ka na idol, tara.
Lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Tara, Ma'am Michelle Kawakubo, kain tayo. Wow, panalo. O, kain tayo, Kylie.
Kailan tayo? Sa akin,
Napakasimple lang to, Kylie, para sa ating episode. Muntikan pa tayong mag hindi nagkaroon ng video. <coughs> Excuse me po. First bite, Kylie. Hmm. Panalo. Ayos. Ito yung mga luto natin, Kylie, nung hindi pa tayo vlogger. Ito yung laging madalas nating niluluto. Mga ganitong recipe. Sarap. Mo, kain tayo, Ma'am Michelle Kawakubo.
Ma'am, mas kukubo kayo tayo, ma'am.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Brownie!
Ayos. Napakabango, Kylie. Dahil dun sa nilagay natin na Cookie Man, soy sauce. Kaya kain tayo dyan, Jerry Encinares Vlog. Idol, kain tayo. Hmm.
Panalo. Ito lang Kaili, mahirap sa bangus, maraming tinik. Kaya pag kumain kayo nito Kaili, pag hindi ka nang sanay, dahan-dahan lang Kaili. Mahirap matinik. Boy Mukbang Kaili, sanay na sanay na yan. Hmm? Ini.
Oh, panitan.
Tirahin natin to Kaili yung ulo. Sarap. Yung mga sangkap niya Kaili, napakalasa. Hmm.
Oh, panalo. Galing na ni Boy Mukbang Kaili kumain ng mga ganitong isda. Nasanay na kasi ito si Boy Mukbang Kaili nung maliit pa. Kaya yung mga pinsan ni Boy Mukbang Kaili ay hindi kumakain ng isda. Natatakot Kaili sa tinik. Kaya pag isda yung ulam Kaili, ang ulam nila ay sabaw. <laughs> Kaya si Boy Mukbang, si Boy Mukbang lagi ang swerte Kaili. Kahit anong ihain mo sa kanya Kaili ay hindi na tumatanggi ang Kaili.
Solve.
Solve na si Boy Mukbang Kaili. Sarap. Hmm?
Ayoko na. Hindi ko na kaya.
Ah. Ah. Ah.
Mm.
Solve si Boy Mukbang Kaili sa ating recipe. Ito Kaili, ulam ni Boy Mukbang bukas. Dahil yung tatlong piraso Kaili ay binigay ko na sa nanay ko. Kaya si Boy Mukbang Kaili, ito na yung ulam niya bukas.
Hmm? Kaya bago ko pumasok kay Ely, si Boy Mukbang may ulam na siya. Dahil si Boy Mukbang hindi pa ganong marunong kay Ely mag ano, magbukas ng gasol. Ayos.
Ang pait.
Grabe.
Ah. Hmm.
Hmm. Wow. Ito palang Kaili yung sabaw niya. Talagang panalo. Hmm? Ang Kaili, solve na naman tayo sa simpleng recipe. Liligpit man namin ito, Kaili, bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kaili, at solve na naman tayo sa ating simpleng recipe, paksiw na bangus, Kaili style, at meron naman tayong pangimagas, Kaili, na sobrang cute na saging. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa, Kaili.
Subscribe.
Oh. Saging na cute, senyorita. Hmm. Paalam na kami, Kaili. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Bye-bye!